I have forgiven you girls from the bottom of my heart. Pinapatawad ko na kayo.
Sa pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso, pinili ni Mari Fowler na magbigay ng kanyang mensahe para sa mga naging babae ng kanyang dating partner na si Papa Audie. Napagdesisyonan raw niyang gumawa ng video upang makapagpatuloy na sa kanyang buhay at para ilabas ang kanyang saloobin patungkol dito. Ito rin daw ang kanyang paraan para maisarado na ang kabanatang ito sa kanyang buhay at magkaroon ng kapayapaan ng walang kinikimkim na galit sa puso. Sa ngayon ay single pa rin siya at inamin niyang nag-a-adjust pa siya sa mga nangyayari sa Toro family. Nakakandado raw ngayon ang kanyang puso at ang hiling lamang ni Audie sa kanya ay hayaan siyang makabawi. Ang pagtulong na ginagawa raw niya ngayon kay Audie ay bilang isang pamilya. Isa raw sa naging dahilan ng paghihiwalay nila ay ang pagtataksil ni Audie sa kanya. Matagal raw niyang tiniis ang sakit dahil alam niyang mayroon siyang pagkukulang sa kapareha. Sa katunayan raw ay umabot sa puntong pitong buwan niyang hindi napagbibigyan si Audie. At nagsimula siyang maniwala na basta't hindi niya kilala ang babae at hindi sa kanya pinapakita ang pagtataksil ay okay lang ito. Kahit na nararamdaman niyang mali ito, ay wala siyang ginawa para sa kanilang relasyon na maging maayos sana sila. Masyado raw siyang nag-focus sa nais niyang unahin at alam niyang mali ang ginagawa ni Audie. Napakasakit raw para sa kanya na mabasa o makita ang pagtataksil ng kanyang dating partner. Hanggang ngayon ay nasa kanya ang mga larawan, screenshots, I Ds na ibinigay ng ilang babae. Ang iba pa raw ay nakaharap niya pa sa mismong bahay ng babae. Ngunit sa kabila nito ay wala raw siyang ilalabas na makakasira sa mga babaeng na-involved para na rin sa kanilang mga pamilya. Iba't ibang sitwasyon at dahilan kung bakit nakuha ng ilang babae na pumatol kay Audie, kahit na alam nilang karelasyon ito ni Mama Mari. Hindi raw para pailabas niya ang mga pagkakakilanlan ng mga naging babae ni Audie. Hindi raw niya igaganti ang pagsira sa kanila gaya ng pagsira nila sa isip at puso niya. Sa huli ay nag-iwan si Mama Mari ng mensahe para sa mga naging babae ni Audie. Aniya ay pinapatawad na niya ang mga ito. Hinding-hindi niya raw hihilingin na maramdaman nila ang sakit na kanyang naranasan at makarma sila. Panalangin niya na hindi nila maranasan ang kanyang pinagdaanan bilang babae. Pakiusap niya na sana matigil na ang maging daan sila sa pagkakaroon ng isa pang babaeng iiyak o nasasaktan dahil sa pagiging selfish ng mga ito. Sana raw ay huwag ibababa ang sarili na porket sikat ay bibigay na kaagad. May mensahe rin si Mama Mari sa mga babaeng nagpapabayad. Aniya ay alam raw niyang mahirap ang buhay pero hindi raw lahat ng babae katulad niya na magpapatawad. Paano raw kung makatagpo sila ng taong katapat na hustisya ang gusto, na ipapahiya sila at kanilang pamilya? Baka raw isipin ng mga babaeng pinatulan ni Audie na mas lamang sila kay Mama Mari, ngunit ang katotohanan raw ay walang nakakalamang.
Kahit na ano pang gawin ng babae, kung magloloko ang lalaki ay magloloko yan. Dagdag pa ni Mama Mari ay pare-pareho ang mga babae na nararapat itrato ng kanilang partner ng tama at may pagpapahalaga. Lahat daw ay pupunta sa pagtanda. Kung kaya sana raw ay mahanap ng mga babaeng ito ang taong makakapagbigay sa kanila ng buong pagmamahal.